Magandang araw sa inyo, mga idol. Nandito ako ngayon sa Little Cave ng Calatrava, Romblon. Dito lang po yan, malapit sa Barangay Pangulo.
Wow!
Ito po yung kuweba dito sa amin. Medyo nakakatakot, mga idol. <laughs> Nanginginig yung kamay ko, mga idol, habang <laughs> kinukunan ko ng video, mga idol. Ayan o, napakadilim. Nakakatakot. <laughs> Nanginginig yung kamay ko, mga idol. Ayan o, may butas dun banda, mga idol, oh. Parang gusto kong akyatin at kunan ng video, kaya lang nakakatakot, mga idol. Parang may ibang nilalang sa loob na ito. Nanginginig yung kamay ko. <laughs> Hindi naman ako takot, mga idol, sa mga ganito, kaya lang nanibago lang ako, mga idol. Ayan, oh. Meron doong butas, mga idol, oh. Pwede atang lusutan. Kaya lang hindi ko kayang pumasok. Kinakabahan ako, mga idol, dun, oh. Ang dilim, oh. Hanggang dito lang muna, mga idol, ang aking video. Kinakabahan na ako, nanginginig na yung kamay ko. <laughs>